Mga idol, pisa na. Anak po ng Stitch McCartney. Yung isa po basa-basa pa. Ang ganda ng pagkabiyak ng egg. Halos pantay. Uh, para po sa akin, uh, parehas po hen. Yan po, parehas po silang hen para sa akin. Kaya ang papangalan po natin dyan, dyan sa medyo malaki ay Tita Au Official. Yung maliit naman po, medyo maliit ay Rose, Rose Maranan. Ayan po. Hintay-hintay lang po tayo sa kanilang paglaki, mga idol. Yan, shout out Tita Au Official, shout out Rose Maranan. Ayan po. Yan pong nasa kaliwa, yun yung Rose Maranan. Papangalan natin dyan. Nasa kanan, Tita Au Official. Yan po. Ano, lulusog nila. <laughs> Nakakatawa. Sana pa mabuhay silang dalawa. Hanggang dito na lang po mga idol. Ingat po tayong lahat.